Kamakailan, nakapukaw ng atensyon ng netizens ang video na ito. Dito mapapanood ang isang lalaki na tila binutas ang balat sa braso. Saka may inilagay na butil.
Ang epekto sa kanila, sir, ang mga katawan nila lalong lumakas, parang depensa lang.
Dedepensa po kung may mangyari pong masama sa kanila.
Ano ito? At bakit nga kaya nila ito ginagawa? Mga kaaha, tingnan nyo nga ang mga kuko nyo. Mahaba na ba? Kung oo, aba, ilabas na ang nail cutter dahil may challenge kami sa inyo. Yes, mga kaaha, kasama kayong mga nasa bahay ngayon. Ngayong umaga kasi, sasagutin namin ang ilang tanong tungkol sa kuko. Kaya nga ang cast ng upcoming youth-oriented drama na Maka, hindi rin nagpatalo sa pagsagot. Ito ang Bucket List Usapang Kuko! Bucket list number 1. Bakit nga ba tayo may kuko?
Siyempre, pangtanggal lang dumi, pangtanggal sa ano.
Sure ka na?
Lisa! Pag nagkukuto.
Pag may makati sa katawan natin, di ba, parang hindi tayo satisfied dito sa skin natin.
Kung skin lang, malambot, wala tayong pangbukas ng mga bagay.
I think para protektahan yung ano dito, kasi manipis lang yung ano dito, yung balat natin dito.
Meron tayong kuko para maproteksyonan ang sensitibong tip ng ating mga daliri na binubuo ng nerve endings. Pero bukod dito, dahil din sa ating kuko, mas nagagawa natin ng mas maayos ang ilang mga gawain tulad ng pagpulot ng maliliit na bagay, pagkamot, at iba pa.
So another would be a protection against infection. So kapag ikaw ay may kuko, okay yun, hindi pumapasok kaagad yung mga mikrobyo. Samantala kung wala kang kuko, ay madaling mas makakapasok yun kasi balat lang naman yung surface sa ilalim ng kuko.
At ating kuko ay gawa sa protein na kung tawagin ay keratin.
Keratin?
Tama, keratin nga. Ang keratin ang nagbibigay ng strength at resilience sa ating kuko. Ang fingernails natin ay tumutubo ng 3.5 mm each month.
3.5 millimeters?
Oo nga, kaya naman kung pahahabain ng isang taon ng kuko, pwede itong humaba ng 1.65 inches. Dahil hindi hygienic at mahirapan tayong gumawa ng ilang gawain kung masyado mahaba ang ating mga kuko, gupitan time na!
Siyempre, tanggalan mo kuko mo, marumi.
Oh, oh, oh. <laughs> Ang bilis talaga ng panahon, mga kahano. Ilang tulog na lang, goodbye August na. At kakantahan na naman tayo ni, you know it, Tito Joe, Jose Mari Chan. Speaking of mabilis, mabilis din kayong matututo at mag-e-enjoy sa mga hatid naming amazing stories of the week. Lalaki sa Misamis Oriental? Aday! Pinutakte raw ng mga putakte? Isang butil. Ipinapasok sa balat at ginagawang anting-anting. Ilabas na ang mga nail cutter dahil usapang kuko tayo.
All these and more ngayong umaga dito sa AHA. Bucket list number 2. Bakit may puting linya sa ating kuko?
Ang alam ko dito, pag naputol itong kuko nito, eh, yan na yata ang kasunod ng para sumibol.
Kapag may ganito ka, ibig sabihin healthy ka daw.
Sa akin kasi wala ngayon eh. So wala rin akong sagot ngayon.
Sobrang unhealthy ko pala. <laughs> Hindi ako sakit na siguro. Wala. Wala. Sa akin parang wala din eh.
Sabi din nila, pag may extra ka daw dito, may nagkaka-crush daw sa'yo.
Ang linya na ito ay tinatawag na lunula. At meron tayo nito dahil parte ito ng nail matrix. Ang area kung saan ang new nail cells ay produced.
Ang lunula ay mas visible sa kuko ng ating hinlalaki, pero meron din yan sa lahat ng mga kuko. Ito ang whitish o kaya naman ay crescent na hugis na nasa base ng ating kuko.
Pero alam niyo ba na nagpapahiwatig na nito ng kalagayan ng ating kalusugan?
Ang pagbabago ng kulay at size ng lunula ay nagsasuggest ng sakit tulad ng chronic renal failure o kaya congestive heart failure. Bukod sa lunula, ang ibang kondisyon ng kuko ay pwede ring indicator ng sakit.
The skin and the nail and even the hair is the window of what is inside, of what is happening inside your body. So, kapag ikaw ay may nakitang discoloration sa kuko, maaring may problema ka sa health, no? Like for example, the heart, the liver, pwede rin na infection, pwede rin genetic problem.
Bucket list number 3. Bakit may ibang taong mahilig kagat-kagatin ang kanilang mga kuko?
Habit ko nung mula ng pagkabata.
Ko alam eh.
Trip lang nila. Mannerism din.
Mannerism.
Pero ako, hindi ko naging mannerism yung magkagat ng kuko.
Ako naman, based from my experience, ginagawa ko siya pag bored ako siguro or minsan parang natatamad na akong humanap ng nail cutter.
Ang nail biting ay tinatawag na onychophagia at maraming dahilan kung bakit daw ito ginagawa ng tao.
Ang pagkagat sa kuko ay nagiging emotional response sa mga tao sa stress, anxiety o kaba. Ito ang nagiging coping mechanism ng ibang tao para ma-manage nila ang kanilang mga emosyon.
It's not really a life-threatening condition kasi nga ano lang ito, na-induce lang ng tao because of some problems that can be related to stress or anxiety.
Kung hindi maiwasan, pwedeng makaramdam ng pamamaga sa paligid ng kuko at madamage ang tissues ng kuko. Kaya para maiwasan, ang payo ng dermatologist,
You can cover it with gloves. I don't advise artificial nails or press-on nails kasi nga you need to connect it or you need to glue it on the actual nail, which can be damaging to the nail itself.
ang mga issue sa kuko hindi na dapat pinahaba pa. At dahil may mga bagong kaalaman tayong natutuhan, pagdating sa tamang pag-aalaga ng kuko, siguradong nailed it! Aha! Lalaking nakunan ng kamera na umakyat sa isang puno. Napuno ng mga pantal ang katawan pababa.
Lumalabas yung dugo sa kagat, parang nabubutas. Sobrang sakit talaga. Para kang napapaso sa sigarilyo.
Ako ang nagbibideo, hindi mo mabilang, siguro mga 100 ang kagat.
Ang mabagsik ng mga insektong umatake sa video, tila mga bubuyog. Pero hindi raw talaga mga bubuyog yan, kundi mga putakte. Isa ba kayo sa napapatumbling ala Carlos Yulo tuwing may lalapit na bubuyog? At napapatakbo at talon ala EJ Obiena kapag may dumarating na putakte? Well, natural response yan ng ating katawan. Ang kagat daw kasi nito, delikado.
Ay, Bulmaas!
Pero ang lalaki sa viral video, tila minukbang pa ng sangkaterbang putakte.
Ramay ka sa imong vlog, ha?
Ha? Totoo ba yan? Ay naku, mabuti pa. Puntahan na natin ang malaman. Nahanap namin siya sa Misamis Oriental. Siya ang 26 years old na si Regino.
Yung kagat, talagang napakasakit. Yung iba nga, marami pa yung ano, may mga butas-butas pang makikita. Mga siguro 3 araw tsaka nawala yung sakit. Pero sa ngayon, naghihilom na yung sugat.
Bakit nga ba pinutakte ng mga putakte si Regino sa nasabing video? Alamin natin yan mamaya. For now, let's identify first kung ano ang kaibahan ng bubuyog at putakte.
Sa isang grupo yan eh, ng klase ng mga insects colony.
Social insects sila. Meron din queen, pag social yung putakte, meron silang queen at meron din mga workers. The same as doon sa bubuyog, ganun din yung hierarchy nila. Pero ang mga bubuyog is tight-knit. Ibig sabihin yung talagang close sila ng pamilya. Hindi katulad ng putakte na mas kokonte or mas looser.
Dahil related sa isa't isa, marami ang nalilito sa dalawa. Ano ba ang pinagkaiba ng itsura nila?
Let's take a closer look, guys.
Ang bubuyog medyo bilugan, wala siyang bewang. Ang putakte medyo pahabayan at merong kitang-kita, visible yung kanyang bewang. At yung stinger niya talagang kitang-kita na nakalawit. Ang mga bubuyog, marami siyang balahibo sa mga paa. Ang mga putakte ay hindi nagpo-produce ng honey. Unlike doon sa mga bubuyog, hindi sila nangangagat. Nag-i-sting sila. Yung kagat kasi, yon yung term na madalas natin nagagamit. Pero sila, para ma-deliver yung venom, kailangan nila mag-sting. Kung ikaw ba ay na-sting ng putakte, magkakaroon ng reaction sa'yo? Well, most of the time, kung wala kang allergic reaction sa katawan o doon sa sting ng putakte, magkakaroon ka ng irritation. Mamamaga, masakit, burning like that.
Balikan natin si Regino at ang kanyang mga kagat. Ang dahilan daw talaga ng kanyang pag-akyat sa puno ng nakunan sa video.
Nagawa namin yon para sa pagkukontent. Kaya nakukursunadahan ko na umakyat sa puno na yon.
Tamang narinig nyo, ginawa raw ito ni Regino para sa online views.
Sa paggawa ng content, talagang napakahirap. Nalilito ka kung anong gagawin mo sa content mo para lang pumatok sa mga tao. Yung followers ko, napako na sa 5,000K.
Pero bago niyo raw siya husgahan, may dahilan daw kung bakit niya ito ginagawa.
Isa po akong construction worker. Pagdating naman ng Sabado, wala kaming trabaho sa construction kaya nagtatanim ako ng mais. Nagawa ko talaga yung content na yon sa sobrang hirap talaga sa buhay. Gusto ko na makapundar, magkaroon man lang ng sariling bahay.
Dahil sa kagustuhang kumita ng mas malaki, naglakas loob si Regino na gumawa ng kakaibang content na pupukaw sa interes ng mga tao. Dito nga niya naisipan na magpakagat sa mga putakte.
Sabi ko sa kanya nga, huwag, baka delikado. Siya, patuloy pa rin. Hindi ko binigyan ng 10 pesos, pambili ng gamot.
Kung isog mo! Hindi man binigyan ng 10 piso pambili ng painkiller. Tala! Nagpatuloy pa rin si Regino sa planong content. Nagpatulong pa siya sa kapatid para videohan ang kanyang pag-akyat.
Ako siyang gibidyohan kay siyempre siya man pod ang nag-ingon nga magpa-video siya, pero akong tan-aw kaya ra man niya.
Ang putakte content video na ito ni Regino, pinutakte na rin ng views online. Mula sa 5,000, mabilis na pumalo na mahigit 30,000 ang followers niya. Nakatanggap na rin siya ng notice na mamamonetize na ang account niya. Ang asawa niya na dating kontra sa kanyang pagpapakagat sa putakte, pumayag na raw sa kanyang ginagawa. Sa aming ang pagkadalaw kina Regino, naabutan namin siyang naghahanda para muling gumawa ng ikalawang content na pagpapakagat sa mga putakte.
Kukuha tayo ng putakte, eh, magsuot tayo ng mask kasi napakasakit ng kagat. Eh, yung kamay ko talagang napupuno ng kagat. Saka sa paa.
Ayon kay Regino, nakagat na raw siya ng putakte nung bata pa. Kaya sa kanyang palagay, immune na ang katawan niya sa kagat nito.
Ano kaya ang masasabi ng eksperto tungkol dito?
Baka mamaya kasi, yung mga sumunod na maaaring kasi nagkaroon ng, yun nga, allergic reaction dun sa katawan ng isang tao, no? Pwede kasi itong magkaroon ng problem dun sa system, no? Lalo na dun sa paghinga, syempre dun sa balat, at pwede din kasing itong hindi ka makahinga na eventually at pwede mo kasing itong ikamatay. In-advise talaga namin na dapat hindi gawin mga ganito kasi syempre pwede kasing itong makaharm sa tao.
Bakit nga ba sumusugod ang mga putakte sa tuwing magagambala sila? Tunay nga ba silang mga kontrabida sa ating mga tao?
Merong mga alarm chemical na tawag nila yung pheromone, alarm pheromone, na pagka na-disturb sila o yung na-arouse yung fear or anger, susugod yan. Kasi nare-release doon sa chemical, yung chemical sa air. So that would trigger na mag-swarm, sama-sama silang sumugod. Bakit may minsan specific may target silang tao? Usually pagka kumagat sila doon sa isang tao, nare-release na yung pheromone doon. So yung amoy na yon, yun ang hinahabol ng mga swarm.
Well, hindi naman talaga kontrabida ang mga putakte. Self-defense lang daw ang kanilang pag-atake. Kaya kung mamumuhay ang mga tao at insekto ng may respeto sa isa't isa, walang lalabas na kontrabida. Live and let live.
And now we know. Aha!
Kamakailan, nakapukaw ng atensyon ng netizens ang video na ito. Dito mapapanood ang isang lalaki na tila binutas ang balat sa braso. Saka may inilagay na butil. Nahanap namin ang uploader ng video, si Joy Alguno, 33 taong gulang. Sa video, makikita na sa pamamagitan ng isang itak, binubutas nila ang braso ng isang lalaki. Tapos ito, saka may inilalagay silang isang maliit na bato na tinatawag nilang mutya. Ang gawain ito ng grupo ay tinatawag nilang paglilibing ng mutya. At ang mutya raw na ito ay isang anting-anting.
Ako po mismo ay nakasaksi na din dito sa mga anting-anting na dala ko. Benepisyo po ay katulad ng pangdepensa at saka pangkabal sa katawan. Ito ang ating nakuha at pangpaswerte din sa buhay.
Si Joy, meron na daw 10 mutya sa kanyang katawan na hanggang ngayon ay makakapapa.
Napasok ako sa ganitong may mga mutya o mga anting-anting simula sa pagkabata ko kasi nakikita ko yung mga tito ko na naglilibing ng mutya at saka nag-uukit din ng bao.
Mula sa pamilya ng antinggero o yung gumagawa ng anting-anting si Joy. Sa katunayan, ang lalaki na sa video na naglibing ng mutya sa isang lalaki ay tiyuhin niya. Siya si Mang Ildefonso o mas kilalang Commander Biday, 55 taong gulang.
Nagsimula ito noong 1950s. Iba-iba po, mayroong mutya at mga yung bao na walang mata at saka yung bao na isang mata o tatlong mata. At mayroon ding mga salita na banal. Hindi po ito binibinta. Bigay lang ito sa mga kasama ko.
Ang mga pulseras, kwentas at iba pa, nagbibigay di umano ng proteksyon sa magsusuot nito.
Sa paniwala namin, marami namang mga kasamahan ko na nadisgrasya at sa bakbakan mga sundalong kasamahan ko. Naniwala kami na anting-anting kasi hindi man sila namamatay. Pag mahal na araw po, kaming lahat ay mag-iipon sa bahay namin. Pagkatapos ilatag yung mga tanga namin, pagkatapos riritualan.
Tinatawag ding agimat o bertud ang anting-anting. Ito ay isang amulet na may mga naka-engrave o nakaukit na figura o salita at sinusuot bilang neckpiece.
Pero paano nga ba naging bahagi ng kulturang Pinoy ang paniniwala sa mga anting-anting?
Bago pa man dumating ang mga Kastila, bago pa man dumating ang Islam sa Pilipinas, meron ng paniniwala sa anting-anting ang mga Pilipino. Isinulat ito ng mga Espanyol nang dumating sila at naobserbahan nila. Kaya lang may pagkakaiba yung anting-anting bago dumating ang mga Kastila. Kadalasan ito ay tinatato sa katawan o kaya nasa mga damit. Pero nung dumating ang mga Kastila, nauso yung mga medalyon na merong mga santo. Niyakap natin yung relihiyong Katolisismo pero sa interpretasyong Pilipino sa pamamagitan ng mga anting-anting at agimat.
Ang paglilibing ng mutya ay matagal na raw na gawain ng grupo ni Commander. At sa tagal na nilang ginagawa ito, wala pa naman daw bumabalik para magreklamo. Kung may bumabalik man, ito'y para magpadagdag pa ng mutya sa kanilang katawan.
Ang paglibing ng mutya po namin, mga 2002 o 3. Karamihan po dito sa mga kasamahan ko, yung gusto lang. Pag hindi gusto, hindi yan namin pinipilit. Ang pagbaon namin sa mga kasamahan ko, bigay lang yun, wala yung bayad.
Ang ginagamit nilang mutya ay parte ng bato na nakukuha raw nila sa bundok, tabing dagat o tabing ilog.
Yung iba niyan, maniwala kami na mutya kasi pangbihira lang yun makikita. Ang pagkuha po namin ng mga mutya po doon sa bundok, maghanap kami. Yung iba naman, aktual na makikita, yung tinatawag namin dito sa Bisaya na tuga.
Sa paniniwala nila, mainam daw ang proteksyon na binibigay ng mutya sa taong nagtataglay nito. Patunay nga raw nila rito si Ronald na hindi raw nagtamo ng malaking sugat sa mga aksidenteng kinasangkutan niya.
Sasakyan na biglang lumiko, ako naka-abante na. Doon ako naka-disgrasya, sumabog yung gulong, tapos yung bumper, sira talaga. Tapos ang yung pagkatapon ko malayo. Yung natamo kong sugat, galos lang.
Dahil dito, nahikayat si Ronald na maging parte ng grupo nila.
Buong buhay ko nga, ang paniniwala ko sa mutya na ito kasi ito ang nagligtas sa akin, nagligtas sa aking buhay.
Isang habal-habal driver si Ronnie at dalawang beses nang nadisgrasya sa motor, pero himala raw na wala man lang siyang galos.
Yung pag-aaksidente namin doon sa isang barangay na dumul kami. At yung kasama ko sa likod ko, siya yung natamaan. Tapos, pa gaywang-gaywang kami doon na biglang nadapa. At doon parang wala lang. Kahit gasgas wala.
Ipinakita pa ni Commander sa amin ang proseso ng paglilibing niya ng mutya. Inihanda muna ni Commander ang kanyang kagamitan. Nang handa na ang lahat, saka niya kinuha ang itak.
Alam niyo bang maging ang pambansang bayani nating si Jose Rizal at Andres Bonifacio? Sinasabing minsan na rin gumamit ng anting-anting?
Pero hindi ito tulad ng paglibing ng mutya sa balat. Sinasabing may ibang pamamaraan ang mga bayani natin noon.
Ayon sa historiador na si Ambeth Ocampo, noong naglakbay si Rizal patungong Europa, nakadikit daw sa kanyang maleta ang lithograph ng Birhen ng Antipolo.
Ito raw ay upang maproteksyonan sa pagkawala o pagkadelay ang kanyang mga bagahe.
Samantalang si Andres Bonifacio naman,
During the Philippine Revolution, namahagi raw si Bonifacio ng pira-pirasong itim na tela na hinati mula sa mga kasuotan ng tatlong paring martir na Gomburza na pinatay sa Garote noong 1872. Ito raw ay para magbigay proteksyon sa mga katipunero sa matitinding laban. Balikan natin si Commander. Ang lalagyan niya ng mutya ay si Jake na may 15 mutya na sa katawan.
Medyo masakit, tapos ayun, wala na. Okay lang siya, parang hindi na ako matakot maglakad sa daan.
Ngunit hindi lahat handang maniwala sa di umano'y powers na binibigay ng anting-anting.
Noon meron, di ba? Naniniwala ako noon. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, wala na yung ganyang anting-anting.
Hindi ako naniniwala sa anting-anting in a sense na naniniwala ko in Jesus Christ of the Bible.
Sa totoo lang, wala pa naman kasing matibay na patunay ang science sa bisa ng mga anting-anting. May paalala rin ang simbahan ukol sa mga ganitong gawain.
So ito yung mga bagay na paniniwala na kung saan minsan ay contradictory sa pananampalataya. Minsan yung ating faith, no, kailangan ng purification kasi nga parang part ng ating culture, part ng ating kinagisnan na kung saan nagmi-mix yung faith saka doon sa kinagawian. So, kailangan ng purification of faith.
Pero ano nga kaya ang epekto ng sinasabing agimat kung ito ay isusuksok sa ilalim ng ating balat?
Sa ginagawang paglilibing ng mutya ng grupo kina Commander, ang payo naman ng eksperto.
Dahil localized lang ito, ang mangyayari lang foreign body granuloma, which means na kapag ka may nabaon ka na object dyan, there will be a time na babalutan ito ng katawan mo ng fibrotic tissue or scar tissue at bubukol ito sa ating balat. Kaya pag bumukol na, then it doesn't look aesthetically pleasing. Kasi kapag ang gumawa ay hindi nagpa-practice ng hygiene, proper hygiene, kasi syempre kung ilalagay mo underneath the skin, kailangan malinis yung object na ilalagay mo underneath the skin, no? Hindi siya contaminated. Kaya you have the risk of developing infection.
Yung mga tao na hindi naniniwala, hindi ko man kayo pinipilit. Pero dito sa amin yung naniwala lang sa akin, mas mabuti yung mayroong baon. Pag mayroon kang baon, safety ang buhay mo.
Sintanda na ng ating mga ninuno ang paniniwala ng mga Pinoy sa agimat o anting-anting. Pero pinakamabuti pa rin mag-ingat sa araw-araw na gawain para malayo tayo sa panganib o peligro. Aha!
Let's end the month with these new learnings, guys. Next week ulit, okay? For now, sa online world muna ang bonding natin. Punta na sa aming official Facebook page, AHA exclamation point, at sa aming TikTok account, AHA_GMA. Subscribe na rin sa aming GMA Public Affairs YouTube channel for more offerings. Dahil sa mga fun kaalaman, kayo ang laging panalo. AHA!